Panahon sa Masbate, maulan mga lodi. Simulat kahapon pa, kagabi hanggang ngayon pagkapaita. Ayan o. So ito nga, nag-ikot-ikot na lang muna tayo dito sa bayan ng Cataingan para makita nyo yung panahon dito pagkapaita mga amigo. Masama ang panahon ngayon mga amigo dahil merong bagyo at ang pangalan si Crising pagkapaita. Pangalan pa lang boundary na, agoy rode. So ayan mga amigo, pero buti na lang ngayong hapon medyo makulimlim na, no, hindi na maulan kasi kagabi talagang napakalakas ng ulan. At sa mga iba't ibang bayan ng Masbate ay binaha na, pero buti na lang dito sa bayan ng Cataingan eh hindi naman kami binaha mga amigo kasi mataas itong area dito. At kahit dumaan man ang napakalakas na bagyo ay talagang hindi babahay ng lugar na ito kasi napakataas mga amigo, pero wag naman sana pagkapaita. Ayan. <laughs> So ikot-ikot na lang muna tayo mga amigo para naman makita natin yung mga kaganapan ngayong hapon dito sa bayan ng Cataingan. Ayan, shoutout na lang sa ating mga kababayang Masbateño, ano? At sa ating mga kababayan na nagpapalaot, ano? Huwag muna kayo magpalaot mga amigo kasi nga masama ang panahon at merong bagyo pagkapaita. Alisin muna natin mga amigo ang masamang panahon bago tayo lumaot, ano? Ayan, no? So, samahan niyo muna ako dito. Mag-ikot-ikot na lang muna tayo dito sa bayan ng Cataingan kasi wala naman tayong magawa ngayon pagkapaita. Ayan, no. Shoutout nga pala sa ating mga supporters dyan at sa mga hindi pa nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo pagkapaita. Oh. Pasensya na kayo mga amigo kung medyo paus tayo kasi nga ito meron tayong ubo at sipon dahil nga sa palaging maulan. Ayan, so yung klima kasi ngayon medyo hindi maganda kaya yung katawan natin hindi rin kondisyon pagkapaita. At nga pala mga amigo, ingat-ingat din tayo, no, kasi uso ang trangkaso ngayon kaya pag isinipong ka inubo, ayan, mag-inom ka agad ng gamot para hindi ka trangkasuhin pagkapaita. Oh. At ang sabi pala sa balita mga amigo, si Crising malupit daw yung dala niya ng ulan pagkapaita. Oh. Pero sana hindi na tumagal dito sa ating bansa, no. Lumayo agad siya para naman mas maganda. Yan, kasi mahirap mag-vlog pag masama ang panahon pagkapaita. Oy, shoutout nga pala kay R M Sinadhan, ang security guard ng Pidring dito sa bayan ng Cataingan. Nasa public market na tayo mga amigo. So samahan nyo muna ako mamili ng ulam kasi wala tayong ulam pagkapaita. So ayan, ito yung public market dito mga lodi. Yan, pinasilip ko na sa inyo yung mga isda dito.
At syempre, nakabili na rin tayo. At ito, ito yung mga lamas dito. Bumili na rin tayo pagkapaita. So, pauwi na tayo mga amigo. Ayan. So, ikot-ikot na lang muna tayo dito. At nga pala, sa hindi pa nakapag-follow at nakapag-subscribe, please follow and subscribe naman mga amigo kasi wala naman bayad yan pagkapaita. Oh. At huwag niyo kalimutan na i-share din yung ating video, ano, para naman makita ng ating mga kababayan na sa malayo yung lugar kung saan sila isinilang pagkapaita. Ayan, so palabas na tayo ng public market. So, makulimlim pa rin mga amigo. Pero okay na yung nag-ano lang, nag-aambon-ambon lang ano, kaysa umulan. So ito na yung, dito na pala tayo sa port ng Cataingan, yung old port nila, pagkapaita. Ayan, so yung panahon, kita nyo naman, medyo maulap pa rin. At baka mamayang gabi, uh, umulan mga amigo. So ayan, tingnan, tingnan, tingnan nyo na lang. No? Mahirap talaga mag-vlog ngayon pag maulan, pagkapaita. Pero sana umalis na to si Bagyong Crising. No, wag na tong tumagal. Tumagal lang siya sa ibang bansa, wag lang dito sa Pinas, pagkapaita oh. <laughs> Ayan. Shoutout na lang sa mga uh, solid supporters natin dyan, ano. Sa mga hindi pa nag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload mga amigo, ma-update kayo pagkapaita.
So ayan mga amigo, hindi nagpalibak si Crising. Ayan o, umuulan na naman, pagkapaita.